Nananatiling mainit na usapin sa pagitan ng Pilipinas at China ang pinag-aagawang mga teritoryo kabilang ng Panatag Shoal at Spratly Islands. Ang China naglabas ng pahayag ukol sa tila paghingi ng tulong ng Pilipinas sa Amerika sa pagbabantay sa West Philippine Sea. Balitang hatid ni Chino Gaston.
Sabi ng China, kung may dapat daw ayusin at pag-usapan patungkol sa pinag-aagawang Spratly Islands, dapat daw ayusin ito sa loob lang ng Asia-Pacific region ng mga bansang umaangkin sa malawak na karagatang ito na pinaniniwalang mayaman sa langis at marine life. Ito ang reaksyon ng China sa sinabi ng Pangulong Aquino na posibleng hingin niya ang tulong ng Amerika para paliparin ang mga spy plane nito para i-monitor ang West Philippine Sea. Sa report naman ng China Daily sa kanilang website, sinabi ng Foreign Ministry ng China na umaasa silang gagawa ng mga hakbang Pilipinas para mapanatili ang kapayapaan sa South China Sea. Giit naman ng Malacañang, may karapatan ng Pilipinas na bantayan ang teritoryo nito, lalo na ang sa malawak nitong karagatan. May pakiusap din ang palasyo sa China.
Chelsea Nitian. Be a little careful about your statements. The transcripts, as, as Ricky, Ricky, Secretary Carandang said, uh, the transcripts would show uh, the, the context by which a statement was made by, by the president.
Pero mula sa report ng Reuters T V, tila nauna nang nagpapatrolya ang China sa West Philippine Sea. Noong June twenty-seven daw, apat na Chinese Marine Surveillance Ships o C M S ang dumating sa gitna ng mga reefs at islands sa sentro ng West Philippine Sea o Nansha Islands kung tawagin ng China. Doon nagkita raw mga Chinese Marine Surveillance Ships at ilang Vietnamese fishing vessels. Pilit raw pinaalis ng mga Vietnamese ang mga barko ng China. Pero nagmatigas daw ang China. Kalaunan, umalis daw mga Vietnamese fishing vessel. Mga Chinese Marine Surveillance Ship din ang makikitang humabol sa ilang barko ng Pilipinas sa may Panatag Island noong nakaraang Mayo. Noong Lunes lang daw, nagsagawa ng formation exercise sa may Yongshu Reef. Bukod sa China at Pilipinas, inaangkin rin ng mga bansang Brunei, Malaysia, Taiwan at Vietnam ang Spratlys. Chino Gaston, G M A News.